Kapag tayo ay nagbabayad ng kahit anumang bills like kuryente, rent ng bahay, tubig, or grocery, kung ano man ang ating binabayaran, di ba? Siyempre, pag nagbabayad tayo, binibilang natin ang pera. Mostly sa atin, ang pagbibilang ay ganyan, no? Ginaganyan, ganyan, ganyan, ganyan. Dapat guys, hindi. Para bumalik sa atin ang pera na ating nagastos or maaari pang dumuble. Ang gagawin po ninyo, pag magbayad kayo, ang pagbilang po is papasok sa atin. So like example, one, two, three, four, five. Bago mo ibayad, wag pong ganyan. Dapat papasok po sa atin. Parang piniklaim natin ang pera na bumalik sa atin sa kahit anumang transaksyon na inyong babayaran. Ganon din po kapag ka, uh, gumamit kayo ng credit card, kailangan i- ihilain mo muna yung credit card or anuman ang iyong babayaran papunta sa inyo upang ang inyong mga nagastos ay bumalik po sa atin. Ngunit, karamihan po sa atin ay hindi po naniniwala dito. Nasa sa atin pa rin naman po kung paniniwalaan natin ito o hindi. Ngunit kung kayo ay naniniwala dito, gawin po ninyo iyan upang ang perang iyong mga ipinangbayad or ang perang iyong iginastos ay babalik po sa atin. Muling paalala, huwag pong stressin ang inyong mga sarili. Kung hindi po kayo naniniwala dito, huwag po kayong maniwala. Ngunit sa mga tapo, tao pong naniniwala dito, maaari po natin itong gawin.